Bakit parang naging balahibong pusa yung balat ko? Goosebumps. Yung parang biglang tumayo lahat ng balahibo mo. Akala mo arte lang yan kapag nilalamig ka o kinikilig. Pero may legit na dahilan yan. Spoiler alert, galing to sa mga ninuno nating caveman. Kapag malamig or natakot sila, tumatayo yung balahibo para magmukhang mas malaki. Panghadlang sa predator. Parang built-in defense mechanism ng katawan mo, like emotional armor. Pero sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan harapin si dinosaur. Kaya pag naramdaman mo yan habang pinapakinggan mo si Taylor Swift o habang may kilig moment, ibig sabihin overwhelmed lang si katawan mo sa emotions. At yes, nag-a-activate pa rin ang prehistoric response mo. Kaya pag nagka-goosebumps ka, huwag ka magpanic, power move yan ng katawan mo, ha?
Okay.
Follow for more brainy trivia na may paandar.